Ayun. Good morning mga karabas. Sa episode na to, testing tayo dito sa ano, atin natin ginadaan na sa Tuoy. Testing natin kung may mga bitanga pa to dito. Tagal na tayo hindi nakapasyal dito sa area na to.
Tanga tayo.
Dito tayo ngayon, testing tayo ngayon.
Oh, sarap ng tubig.
Kahapon lang rin naglabo itong mga karabas ng tubig na to.
Lumileyo.
Ayun, kasama natin si Rabe. Oh, Dalaman.
Oh, lumileyo. Oh. Lumiyelo.
Karabons. Oh, siyempre, Papa P.
Oh, grabe.
Kameraman natin, Daddy D.
Mainam ang lamig.
Yan ang lamig.
Lamig po.
Abaw! No yellow.
<laughs> Sarap kita. Abo, ito ang ginanap-hanap kong ano.
Abo, lamig.
Ah, tanggal lang ang Uber, Toto.
Tayo, ako yung mga lukan na to ay.
Galing talukan to eh. Lamig nga.
Abaw, lamig!
Tumama ka siguro sa ugat po ka, no?
Oh, may ugat yan.
May ugat eh.
Muntik na, muntik na magtama. Good siya eh.
Lukan nyo na.
Bato. Diyan oh, lukan tayo dyan oh.
Marami eh.
Oh, dyan oh, ba.
Dito yung kakimpot, di ba dati, no? Ano ba yan?
Diyan tayo, lukan tayo dyan oh.
Kaso malalim yan ito.
Babo lang yan.
Ang pasao yan. Ah.
Marami dyan sa gitna po.
Babo lang.
Yung guys, yung ano, yung parkingan dati ng bangka namin.
Dito.
Iwanan ko lang. Usako natin.
Problema, lumabo pala.
Yan oh, lukan gilid na yan oh.
Abo, daw may ice tubig ah. Kayaman naman ng ilog na to. May pambili ng yelo.
Malaman natin mamaya kung may bitanga pa dito guys.
Ano ba sa ko na to? Wala ko ng ano, sabit natin. Sabi natin di ka dito.
Oh, yan, dyan lang.
Kita nga.
Lamig.
Palagay ko ba sa kabila meron?
Ha?
Palagay ko ba sa kabila meron?
Dyan, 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 meron.
Naramdaman mo meron?
Kaya nararamdaman ko meron dyan eh.
<laughs>
Dito, mainit-init dito eh. Oh.
Ganda lang ano niya po. Ganda lang pagkakaano niya.
Kaso, umugat siya. Pag ito'y pinutol, putulin, bonsai na to kung... Ganda sana to kung nabubuhay ito sa tabang, oh. Pambonsai na to eh. Putulin mo lang yan dyan eh. Putulin doon, putulin doon. Pagsanga niyan, ganda niyan. Wala nga eh, eagles yan sa ano.
Binalat ano?
Eagles siya sa tabang. Kaya hindi pwede natin gawing proyekto yan.
Ah, tayo kabla.
Ito?
Ito. Ito, kabla.
Oh. Sarap.
Tubig galing sa talukan to, iba na to.
Ha?
Tubig talukan, kaya pula.
Baha nga mo to.
Tabang eh, tikman ko, tabang.
Baha din to, baha. Yun, dito mainit.
Abaw, dito kita mo.
<laughs> May mainit na yung malamig.
Bye-bye natin to.
Pakapakan natin mga karabas yung bitanga.
Dito kami nagbitanga dati na ano eh.
Yung kasi pinakamabilis na ano, paraan.
Yung tayo nila Imboy, sila ano, kasama ka ba noon? Yung kanila Imboy, nila Bon? Wala. Abo, grabe talaga dami. Tinuro ni Naldo. Oh, yun oh, sabi Naldo.
Oh, lupa.
Oh. Pag tayo po.
Dito lang.
Paano tayo?
Pag ano tayo?
Apakyat?
Oo, bakit na tayo? Balik na lang dyan mamaya.
Ah, okay.
Dito tayo pupunta doon. Mga ano doon, lali.
Hindi kaya doon.
At saka medyo may karumihan.
Kaya din yun.
<laughs>
Ang dami yun doon, ano. Makasaldat tayo ng bitanga dito.
Ito yung pamanggarin po.
Oo, doon na, ano.
Yan, papunta yun doon sa Manggaring. Ito pa labas dun sa atin.
Tayo na natin sa dulo.
Yung nagsama ka ba sa amin? Doon na sa kabila tayo nag-ano?
Saan?
Kabilang sa old na tayo nag-dock ng bangka.
Mangga. Hindi, dito.
Ay, hindi ko na inabutan dito eh.
Si Daddy D, hindi niya abutan to.
Doon na ako sa kabila eh.
Dito lang, dito kami dati. Dito namin inayos ang
Bo!
Oh!
harabas.
Oh!
Eh.
Oh! Ano?
Ang laki.
Doon.
O, dito, lagyan mo dito.
Nako.
Laki, oh!
Paa mo lang?
Hindi, naku yung musko.
Ha? Tibay mo naman.
Malaki dito amo dyan, bo. Habang gagawa tayo, hanap tayo bitanga di.
May jambong alimango dito pa oh.
Lukan tayo. Laki.
Sarap, sarap yan po.
Sakto diya, may lasa na yan.
Nalot doon banda kay.
Uy, palaka mo! Aray, sayang.
Saan?
Kalaki-laki ah.
Oh?
Marami pa, dito para marami pala kami. Hilaw pala ako dito.
Puno.
Lukan.
Hindi pa lang naipon ko pa kaya.
Yan, bye-bye dyan, Bones, kung meron.
15 pa lang eh, 15.
Tara sa.
Ah.
Dami mo lukan. Huwag ka patay, huwag ka bitanga dyan sa gilid.
Malalim sa gabi.
Babaw pa hapon? Hapon, babaw.
Hindi pa pwede yung ano mo pong?
Oo, oo.
Sobra-sobra mo pong?
Hindi pa yata pwede. Tanong tawag kumaya. Puro lokan.
Alanganin na
Langanin ito hapon dito.
Ah, ganun.
Lampak tayo dilim. Ano ano? Ano dito?
Yung lokan ang makita natin dito po nga.
Ano yata?
Wala siguro kapanlukan dito ngayon.
Wala siguro nga.
Lalaki pa naman.
Hindi natin alis.
May lukan tayo?
Oo.
Oh, ba't nagdami?
Okay.
Ha?
Nagdami na.
Alak eh.
Yung mga laon eh.
Wala siguro kapanlukan dito pong.
Mare siguro.
Hmm.
Malaki gad.
Hindi, maliit lang. Pero ito kasarapan baga.
Sarapan niya kino.
Pang jabaw.
Oh, lalaki to.
Hmm.
Pwede na, sabaw-sabaw mamaya ah.
Abo, kalaki ba?
Liit nga.
Laki.
Grabe.
Ano kaya nga pa?
Ito, damit. Simusin natin putik. Yan lang yan sila.
Ikaw ang dahilan.
Yun.
Di ako makatulog.
Jackpot eh, oh.
<laughs> Jackpot talaga yan.
Pang ah. Hihi.
Laki. Tulukan mo pa natin.
Pag ka na eh.
Lukan gid eh. Hindi tayo magpatay dyan. Abo, laki to eh. Hmm? Daanan mo lang oh.
Hindi mo lang nadadaanan yung grupo ng mga ano dyan.
Yung madaanan ba tayo dyan mamaya gid.
Itong ilog na to, saan kadugtong nito pong?
Doon na yan, diretso na yun doon kala Midi. Doon, sa dulo, mga kala patsing na doon.
Ah,
Ay, itong sanga po.
Hanapin yung mga
Itong kasanga to.
Ayan, ito naman, yung tulay ito doon sa ano.
Ah, Kulalin.
kila Kuya Allen.
Doon, kala alin yun, sa, doon pa, diretso pa yan sa may ano.
Kulalin. Ito. Palabas to dun sa Miguel ano?
Lawang Globen, yung tulay doon.
Oo.
Kaya nga ito palabas to sa Miguel ayun doon.
Oh.
Ayan, palabas na ito sa atin.
Patay na sa may
Namin na ano ah.
Palabas sa atin.
kantuhan.
Alright.
Alright.
Sa unang pinagkakainan natin doon.
Diyan lang ako kapandala dati.
Kaya lang, tala ka nga dito, ang rorok.
Kami rurok.
Ay, sabi ito yung karugtong ng kala ano? Kala yung gumawa ng bangka natin.
Tayo, Jet.
Oo, kala Jet.
Diyan lang kayo, Jet, oh.
Karugtong na, di ba?
Unahan.
Yan na kila Jujet, yan
Ah, dyan.
Karugtong.
na.
Yan na.
Galing, no?
Pasanga-sanga lang.
Pag di mo sinundan, hindi mo malalaman na yung pala yun.
Amazing.
Eh. <laughs>
Hmm.
Mga sanga. Ay, jackpot.
Picak patay.
Ang hirap-hirap na hanapin ito.
Dati kami nila Imboy na katadyak Imboy. Tapos sila Tadyos. Aroy, sako-sako dito eh. Hop.
Nagalipas din sila, no?
Pwede pa baka lumilipat.
<laughs> Naubos. Lahat malalaki pati dati.
Meron dyan? Meron dyan?
Ah, <laughs> kalilit. <laughs> Pero pwede na rin. Pong! Ito ang ano.
Lukan lang din sa atin, pisto.
Puro ano dyan, lokan eh.
Lukan nga. Oh, ang laki lukan ko. Oh. Iyaw ko ito may ano to.
Kailangan to mga karabas. Kaya kami ikot ng ikot. Hinahanap namin yung kanilang pinakaganyan yan, oh.
Kawal.
Parang itim lang yan. Pag malinaw ang tubig, kita yan. Oh? May bato pa. Ay, hindi tayo nabigo. Pero yung loka na yan, tirahin din natin.
Uy.
Oh, yan, dyan banda.
Ano ito?
Lagyan natin, Brad.
Layo, layo. Layo, layo ko pa pong. Dito lang pala meron pong.
Ayun sa ako.
Ito.
Ay, oh.
Sige, punta ko dyan.
Malabanos man to, Pong.
Uy.
Ha?
Ito mo, linis.
Uy.
Lupa na?
Oo.
Kamusta kanya siguro?
Di ah. Tingnan mo muna kasi.
Nawang.
Yun oh.
Hindi ganong malalaki, no?
Sino?
Galutan ko, Brad.
Pag marami yan, meron yan dyan.
Oh, lukan!
Uy.
Oh, mga karabas, ganito ang bitanga ng mga new listeners natin, ay, new viewers natin. Ito ay bitanga pero maliliit.
Napaka-rare na.
Pag ito ay malalaki, nakakatuwa ito. Masarap talaga to.
Pero mo, Pong. Pong.
Hindi ganito ang size na to. Juvenile lang to mga karabas, pero PD na yan. PD-PD na to.
Ay.
Sa panahon ngayon.
Tingin. Tagkiriwi. Tigkiriwi.
Tigkiriwi na ang bitanga ngayon.
Makaligtas man lang. Tingnan.
Amala rin ba naman ng isang balde kuha sa kanila, kaya sipag na rin sila maghanap ng mga karabas.
Butas, Pong. Ito.
Eh?
Saan?
Ba, baka makadali pa tayo ng marabanos dito ah.
Malabanos ah.
Laki, no?
Wala man tayo tawel.
Laki nga. Ha? Laki.
Lagyan mo lang tanda.
Alimango yan.
Hindi, maganda. Pang ano talaga to.
Tulos sa nating damo.
Ay, sit.
You know, see it?
Diyan sit. Para...
Bo, ano kaya to?
Eh, nilukan eh.
Pwede nating balikan.
Ay!
Sana yung kawan. Yeah.
Dalang dito banda, akin ah. Lagyan natin si it yan.
Tsaka madalang ano. Dati ang kawan na yan, sobrang luwang.
Sako-sako araw dati dito.
Abo, eh, bangka man ang ginadala. Mga bangka.
Tingnan po, ganda po.
Mga tatlong bangka nakaparking dyan. Hindi talaga tigilan yan hanggat maubos.
Ngayon wala na rin.
Abaw! Oh, putik po. Iihi pa. <laughs>
<laughs>
Iihi pa.
Saan yung butas mo?
Diyan.
Puro ka lang si Lucan, wala ka mang <laughs> bitanga.
Wala nga. May punta ko dyan. Kaya
Hmm?
Apakan mo po.
Yung paka na yan, lubog.
<laughs>
Apakan mo po.
Ang dami niya, no? Okay.
Huh?
Nakalinya-linya ko. Lukan pa.
Yeah.
Patay ka dyan.
Patay nga yan. Hmm?
Alam lang ha.
Alam ko pagpatay. Hmm.
Okay.
Bangin pala dito. Ganda.
Kabila, putik na.
Kailan ang huling kuha natin yan, Pong? Tagal na, no?
Tagal na ah.
Doon na.
Taon?
Sa baba.
<laughs> Taon siguro.
Taon na nga.
Doon pa amiro na to dati sa ano eh.
What's done doon sa ano?
Sa Angelico.
Daan. Oo. Di, lukan naman. Ano kahoy?
Agit nga sa lukan si Pong Loy.
Oy! <laughs> Kahoy pala.
Oh, laki. Ihi ka, ihi ka. Oh, ihi.
<laughs>
<laughs> Pinipindot mo eh.
<laughs> Ihi, ihi, ihi.
<laughs> Ginabisa-bisa niya eh.
Ihi ka.
Ito nga, paiiin ko nga rin. Maliit pa to, hindi pa kaihi to eh. Abo, abo. Wala mag-ihi pag maliit.
Ang galing-galing ni Pong Loy, ginapiga niya.
Ay, ah.
Ano ginagawa ni Pong?
Ihi ka.
Ihi to? Ha?
Ha?
Na.
Ihi.
Ah!
Alam mo po ha.
Pag malaki, gaihi. Pag maliit, hindi
Eh.
Oh, ihi ka, ihi, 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 ihi.
gaihi. Ay, ay, oh, oh, ihi niya. Oh, sakit yung kanya, kadami.
Grabe eh.
Galing naman ni Pong Loy.
Iya, wala.
Wala mong bitanga. <laughs>
Bitanga.
Dalang ng bitanga.
Puro ko na nga ng madadali mo po ha.
Doon siguro banda sa may taas-taas.
Dalam tanga.
Wala, kawan ano lang.
Kabilis-bilis ng kamay niya, hindi siya natakot matinek.
Konti-konti lang kawan.
Ako, dandahan lang.
Anak natin.
Wala ko gloves eh.
Ang ano dito guys, maraming ano, mga basag na ano, buti.
Tsaka yung kamatsile, aroma, abo.
Oh, buti.
Buti.
Hindi naman nasa buti dito.
Buti marami dito.
Masakit kami noon, di pa uso sa katos. Pagkapangilaw kami dito, abo, aray, aray, puro aray ng aray kami.
Ha?
Tinikawayan.
Yo! Puro puslit.
Eh!
Laki ano ka no?
Ha?
Oh, wala na puslit na patay. Ayang.
Napalalokan dito?
Dami, alam lang.
Wala ka kuha dito eh.
Wala na magpangga doon dyan.
Bagay.
Hanggang doon yan.
Eh, mga karabas, habang nangunguha tayo ng bitangan, magkuha na rin tayo lukan.
Nakakapa na, no?
Pang-iyaw-iyaw ba? Ang kamisin to eh.
Masarap to, ihaw lang talaga yun, no?
Iyaw? Sarap.
Lalaki sa ibon sa. Dalang bitanga.
Pong!
Yun, laki.
Ako, natapakan ko.
Abo, laki!
Sabog ang ihi.
Pong! Natapakan ko yung butas ha.
Tapa ka mo na?
Lubog ako.
Aroy.
Ito nga, tingnan ko ako mag-ihi.
Dami. <laughs> Ang dami.
Kalaki na.
Ang laki niya naman.
Ang laki na. Ito ka, Bong.
Pong.
Pong, dito Pong. Layo-layo mo eh.
Paket tayo, Pong. Pong. Paket.
Kita ko dyan.
Paket tayo, paket. Agoy, ano grabe man tong siit na to.
Dating natin ko, yung maliliit ay mag-ihi.
Hero. Oh, hero pala.
<laughs> Marunong na ako.
Hero buo. Ay, hero.
Dalang bitanga man. No?
Okay, mga karabas oh,
Ano, delikado.
Ah.
kaya Dili Kids.
Delikado.
Abo!
Delikado.
Oh! Ah! Ayaw mag-ihi.
Hinalikan na.
Ang laki lukan. Sarap ng ihaw.
Iyaw talaga to, Pong, kalalaki eh.
Ang laki.
Hirong buo.
Wala na bitanga ah?
Hindi ko mabilis ang kamay mo doon.
Yan, oh, ano yun?
Abo, oh!
Kapraso lang.
Ayun.
Oh, laki.
Eh, itong
Laki yan po nga.
Okay, wala isang kawan eh.
bunga na oh. Sarap to. Oh, itim.
Uy. Tinik man.
Ha?
Tinik.
Ano, tinik dito, dandahan ka lang. Grabe kalalaki nga. Pulo-pulo lang ang ano ah, ang bitanga. Ilan-ilan lang mga karabas. Natin, oh, may pagungon.
Hindi sila ngayon na ano.
Pero lukan hindi ang dami.
Meron dyan.
Meron. Kunti-kunti nga. Ilang piraso siguro lang.
Tsaga-tsaga lang eh.
Tsaga-tsaga tayo mga karabas hanggang makarating tayo doon sa dulo. Ay no, meron na ulit oh.
Uy.
Ilang piraso. Hindi nga malalaki. Pero maliit. Oo.
Ipag-mix lang natin sa lukan pong eh.
Oo, pwede yan. Sama natin sa lukan mamaya. Ang lukan natin madami.
Ihawin natin lukan.
Makakatay tayo dyan mamaya.
Ihawin natin lukan.
Madami tayo. Oo.
Masarap inihaw yan eh.
Sama natin bugay sama dyan.
Ito ang lukan.
Oo, yan dyan. Tayo pa dito lukan yan. Tiga-tiga na.
Pag dun sa atin, masarap ihawin yan. Lagyan natin ng mga... Nung ginagawa natin, lagyan natin ng mga pampalasa ba?
Sa loob.
Lagyan natin oyster sauce yan. Masarap yan.
Kaya nga no, huwag yawin.
<laughs> Matabang to ngayon eh. Gawa ng tabang ang tubig.
Kalalaki rin lukan.
Ang laki nga.
Oh?
Masarap ang lukan pag alat eh.
To. Tandaan lang dalaman, no?
Hindi mo akong sama.
Pwede talaga pang ihaw to po.
Tagal lukan.
Pang ihaw, masarap yan.
Ay, kunin ko yung bag.
Sa iba magsabaw ngayon ng ganyan, tabang.
Oo, kalaki-laki po nga.
Laki talaga naman na yan.
Okay.
Aray.
Lambuhan.
Kapain natin yung samprikama dito.
Hmm? Oh, oh taba oh. Oh. <laughs>
Maganda.
Mahina mag-ihi. Laki.
Maganda ang filter niya dito eh.
Hmm.
Ano? Yung mga karabas dito pag hindi ka ginagdandahan, no?
Ano?
Oo. Yung
Pagdarigan dalawa yung espada po.
Wala.
sigurado talaga yan.
Takot.
Ano sabi ano?
Takot ka na. Led. Hindi na rin dyan magdadaan. Oh, tama mo. Abo.
Oo.
Hmm?
Kasama yan.
Oh.
Nakapaa ka pa naman bong.
Yawa po nga, anak ka pang. Wala ka pa namang gloves.
Kapain si Pong eh. Huwag ka na pong magano.
Wala man.
Iwas lang dyan po, iwas lang.
Kami na lang magdukma pong.
Ha?
Lagay mo dito.
Wala ka pa naman sakatos.
Malukan ako. Lagay mo itong buti dyan.
Lukan.
Itong buti na.
Lukan eh.
Isama mo yung buti ah.
Yung sakatos ni Pong iniiwan dun sa ano eh.
Sa
<laughs> Iniiwan dun sa kubo. <laughs>
pangkubo lang yun eh.
Ang kubo sakatos niya, hindi dinadala eh.
Dito tayo sa kabila oh.
Ano talaga dito?
Abo, oh. Abo. Ilagay natin dyan ah. Uwi natin sa bukid ah. Ilagay sa bukid to. May gakuha na ng mga buto doon eh.
Tigas ng lupa dyan hanggang doon.
Tigas man, may bitanga man. Oh?
Nasaan meron dyan?
Oh, meron pa dito.
Ha ha!
Nalagpasan mo ito po ka.
Dito pong, dali pong. Okay dyan pong.
Nalagpasan mo po.
Nagkapas ako na yun ah. Masyado mo na ako makapal.
Dalawa lang man. Dalawa. Dalawa lang. Oh, ito.
Wala talaga yung mga kawan-kawan talaga eh.
Saan yung sako?
Ano? Madami to dito.
Dito, dito, John Banda sa mga paikot na yan.
Kawayan yan.
Aba, oh, oh. Oh, labas pa, dila.
Laki-laki! Oh, may dila pa.
Dila pa, oy. Grabe, boy. Oy. Ito ang masarap.
Nagdila-dila po.
Grabe, boy, gid.
Oh.
Ano ba?
Grabe, boy,
Grabe, boy.
Grabe, Jimboy.
<laughs> Kalalaki dito.
Madalang pero malalaki talaga.
Batan eh.
Saan yung spot mo dito, Brad? Meron?
Diyan banda.
Yo? Oo. Mga karabas, oh.
Ilan, ilan?
Makaipon din tayo yan.
Oh!
5.
Sarap yan gata. Oo.
Uy, mga medyo malalaki dito, ah. Oh, meron pang ano. <laughs>
6.
Kumang. Kumang.
7.
Mga karabas, oh. Nag-ano siya doon, oh.
8.
Kinakausap ni Pongloy doon yung ano, kambing. <laughs>
Wala?
<laughs> Paus na kambing.
Paus na kambing.
6.
Nagkakaintindihan naman sila eh.
Meron ako naalala sa kambing na yun, mga karabas, si Kevin. Birthday ko yun. Bumili ako kambing sa kanya. Pre, bumili ako kambing. Kevin yung mga karabas, yung pinapana natin doon sa bundok.
7, 8. 9.
Kinuha ngayon namin yung kambing. Nakamotor ako eh. Umangkas sa akin, bit-bit-bit-bit niya yung kambing. Ay, nagsigaw-sigaw. Sakto, pista pa doon sa mapaya. Kadami tao sa karsada. Ay, ano, pista eh. Kadami tao. Dinaan ko kamo, sabi ng kambing, Weh! <laughs> Sabi ni Ingiya siya. <laughs> Kung may nanakaw nga na kambing yung ano na yan, yung gabi na yun, baka <laughs> bintangan kami doon.
Bintangan kayo doon, oh.
Baka kayo pa hinabol, ano?
<laughs>
<laughs> Ayun, ayun, ayun yung kambing, ayun yung kambing. <laughs>
Wala kang bintangan dyan po. Ay, wala. May na ka.
Yeah.
Isda.
Grabe na. Sa Brekama.
Si Brikama.
Tumalon lang yun ah.
Oh.
Grabe yung lagatok niya, oh.
Yun ay, yun, pong, lapit na pong. Doon, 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 doon.
Naniab.
Tumalo no.
Bigla ka bagay nila sa tubig. Belum bagay ano.
Ito lang pala eh.
Anaconda oh. <laughs>
Pasok pala ang isda ng lalaki din eh. Ano siguro yun? Mga agat or lapu-lapo.
Sibre kama.
Lapu-lapo nagpansiyab yan eh. Madala. Nawala na dito. Meron pa daw dito kay Pongloy. Pong, meron dyan, Pong? Wala na. Wala na.
Ubus na.
Maliliit.
Ubus na ang kawan.
Ito kahit tumaliit, patulang ko to.
Ang sikip din yan.
May kwento to eh, si Bayaw Roy, tatay ni Gwen, <clears throat> asawa ni Ditche. Binigyan ko ng bitanga. Sinander niya. Yung grinder. Yung grinder niya. Eh, lumipad ka mo yung <laughs> grinder.
Tanggalin yung ano, yung puwet.
Oo, tanggalin yung pit ng bitanga na ganito, yung grinder niya. Aroy, lumipad sa ganito niya, oh. Muntik na siya na bulag. Ang ginagawa niya sa grinder niya, pinamigay niya na, pinahiram niya, tapos hindi niya naging kuha. <laughs> Hindi siya nagagamit ngayon ng grinder, nadala na siya.
Laki pa man.
Tingin. Tara na, ginaginaw na tayo.
Tara, lamig na kasi ang tubig. Di kaya.
Pwede na to, isang luto na to.
Ayan ako mo, ha?
Abo, oh, akin oh. Oh, patay pa to.
Grabe.
Ayan.
Pongloy na to.
Oh.
Dami na rin.
Tapos natin ulit. Abo, ayos na to.
Tingnan natin guys.
Oh, di rin.
Oh.
Grabe na din eh.
Uy, sayang.
Bilis ah.
Oh.
Talent niya eh. Hindi talaga naghanap ng bitangan.
No.
Lutuan.
Do, nakaapat lang ako. Do, 40 ang nakuha niya guys eh.
Sayang, sabi ko nahulog ah.
Oh. Huh?
Ayos na yan.
Isang lutuan na rin oh, mga karabas oh.
Ayos eh. Yung ano, bitang ha.
Isang lutuan na rin.
Bitanga.
Ah, okay na.
Tara.
Kunti ang bitanga guys.
Mahirap na.
Lamig na.
Mahirap naman guys maghanap ng bitanga.
Gi-expect pa man ako na mabigyan ko sila Lula Mama ay.
2 hours.
Paborito niya to eh. Wala ay, sorry Lola Mama, wala kita na.
Bigo, kunti.
Bigo.
Ikot na namin guys doon, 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 doon. Wala.
Tara.
Lamig.
Madalang na madalang.
Dalang. Nabong, ahon ka na.
Tara. Akit, akit.
Bakit ba kayo sa kambing akyat?
Ay, ito dyan.
<laughs> Sinusundan niyo yung kambing ha.
Ito dyan.
Soy, daan na kami musuya.
Yun, sa pa.
Bakit isa?
Oh, dagdag, dagdag.
Pahabol pa.
Habol pa rin ah.
Tara.
Tara ko, tara.
Ano, dami damo oh.
Sawa sila dyan.
Kaya ba sa pagkain ng kambing ay?
Sa ano? Sa tag-ulan lang, pero sa tag-araw yan,
Ay, maganda talaga mag-alaga ng kambing eh.
Tagaraw to, wala to, to, to.
balda yan.
Baga. Pakatihan mo.
Wala to, ba, damo.
Payat yan sa ano? Tag-araw sila.
Tara.
Adad.